Enjoy watching mga idol. Uhoy! To this video ay gagawa po tayo ng sinuglaw mga idol. Inihaw na pork at saka kinilaw na isda. You know. Kilaw tayo mga idol. Kaya gawa natin ng inihaw na pork mga idol. Ito ang isda na tawilis mga idol. Nahiwa na. Nahugasan na itong suka mga idol. Hindi lang nabidyohan. At ito ay marinate muna natin bago natin ihawin ang pork. Lagyan na ng asin at saka bitsin, you know. May naano na tayo ng apoy. Bitsin, mga idol. At ito, lagyan na lang natin ng pangpalasa yung kinilaw natin ng isda para manunot yung ano niya ba, lasa. You know. At ito, isunod natin paghiwa ang sibuyas. Ganyan lang paghiwa, oh. At nalagay na natin ang sibuyas pagkatapos mahiwa at isunod na natin ang paghiwa ang luya. Yan. Nagbo-voice over lang ako mga idol dahil maingay kasi sa labas, maraming nagkakantahan. November two kasi to ni ginawa ko tong vlog to eh. Maraming nagkantahan sa labas kaya bino-voice over ko lang. At ito, pagkatapos ng paghiwa ng luya, isunod natin paghiwa ang kamatis mga idol. Yun. At ito, ilagay na natin ang kamatis. Pagkatapos, isunod din ang paglagay ang ano mga idol, yung kalamansi. Yun oh. Habang naghihiwa tayo ng mga sangkap, mag-shout out muna tayo mga idol para humahaba yung video natin. Shout out kay Ma'am Rod Villanueva, Ramon Villanueva, mag-asawa na sila. May YouTube channel sila, Pax Kitchen at saka Japo Hitler. Shout out kay Ma'am Pilso Adventure, at saka kay Miss Jen Aniban. Shout out Miss Jen. At ito, nasalang ko na pala yung ano, pork oh, you know. Malapit na maluto to. Ah, pinabaliktad ko lang. Albert Taleper, shout out idol. Shout out kay Idol T Inting Butingting. At saka shout out kay Bro Gabriel Jimmy. Shout out Idol Gab. Shout out kay Lisa Kitchen. Shout out Day Liz. At saka shout out kay Day Lovely. At yun, pagkatapos nalagay yung ano, kalamansi, isunod nilagay ang ano, yung sili. At saka ito naman, lagyan din natin ng ano, pipino. Albert Bungay, shout out Idol Al. Shout out kay Day Loren Hilario, taga Negros yan. Shout out Day. Turista Vlogger, shout out Idol. Shout out kay Ma'am Hisi Adventure. Shout out Ma'am Idol. Shout out kay Boss Francis.
At saka kay Dai G B Store. Shout out, Dai. Mag-asawa ni sila. At saka sa bagong napadpad dito sa akin chan-, channel mga idol. Shout out sa inyong lahat. Thank you sa inyong panonood. Ito, nalagay na natin ang ano, suka. At saka yung pipino, nalagay na natin. Ito. Pagkatapos na natin nalagay na suka, okay, okay lang para pantay yung ano, lasa, diba? Gano. At ito, tikman na natin para malaman natin ang lasa, kung tama ba ang timplada niya. Yan o. Parang matabang. Dagdag tayo ng asin. Parang kurang sa alat eh. Kasi pag kinilaw mga idol, kailangan maalat-alat konti. At ngayon, eh, hinango na natin ang ano mga idol, yung tawag nito, pork, sinugba. Ito, isunod natin paghiwa. Yan o. Siya nga pala mga idol, matagal ko na itong gawa tong vlog na to. November two ko pa itong nagawa eh. Tapos na-edit ko November eight. Ang tagal na. Gawa ng may bagyo kasi dito sa amin eh. Maraming landslide. Tapos yung mga poste na bagsakan ng mga lupa. At yun, malapit na matapos ang paghiwa mga idol. At yun, tapos ng paghiwa mga idol, nalagay natin sa ano, nahalo natin sa kinilaw. You know. At yun, nahalo-halo na natin mga idol. Okay na to siya. Tikman natin to. Thanks for watching mga idol. God bless lahat. Himpas ang baho ni mga idol. Ang dami oh. Ito na, tikiman time na. Okay, tikman natin mga idol. Okay, good mga idol. Namit.